Sobrang kabisado ko ang sarili ko. Kasi alam ko na naman na medyo may kalokohan itong sinusulat ko. At saka napansin ko lang ah, napabisita ako sa YouTube channel ko. Nakita kong medyo mababa ang mga nanonood sa akin ng mga bata. Kung kaya naman pinilit kong gumawa ng isang uh, kwento patungkol sa mga idol nila. Halimbawa, ang mga Disney Princess. Hmm, medyo interesante ito pagdating sa mga bata. Kung kaya naman, ay humihingi ako ng pasensya sa mga medyo kaedad ko na mga nanonood sa akin. Pero pangako, sigurado naman akong matutuwa kayo tungkol dito. At ipagpaumanhin nyo rin kasi nga eh, sariling pananaw ko lang naman ito. Actually, ginawa ko or sinulat ko ang uh, mga titik ng video na ito kasama ko ang aking anak na bata pa. At para medyo maiba naman ang dating ng video ko, ay ipinauuna ko na ang aking taos-pusong pasasalamat sa pagbibigay mo ng oras sa panonood o panoorin ng maikling video na ito. At lagi mong tatandaan na ang video na ito ay isang normal na YouTube vlog lamang at hindi isang libro. Okay? Sana naman malinaw ang lahat. Itama nyo na lang kung may mali or may something na kakaiba sa mga sinasabi ko. Ang utak ko na yata ang masasabi kong pinakamasipag na parte ng aking katawan. Walang tigil at pagod ito naglalakbay sa kung saan-saan. Walang sawang kumakain ng mga impormasyon. Minsan walang kwenta, pero kadalasan naman eh, mapagtsatsaga na at pwede na rin ikwento sa inyo. Ngayon, ito na ang kwento. Ako lang ba ang nakakapansin o talagang walang ina o kung hindi naman ay mga namatay na ang mga ina ng mga Disney princesses? Hmm, malamang napapaisip na rin kayo ngayon. Siguro maliban lang kay Rapunzel na may nag-aantay na hari at reyna ng mga magulang niya at kay Beauty na syempre dinala siya doon sa isang tore para mahimbing lang siyang matulog doon at magantay ng kanyang prinsipe. Pero may mga hari at reyna pa rin siyang magulang na nag-aantay sa kastilyo nito. Hindi katulad ni Princess Ariel. Alam niyo yun, yung Sirena, na namatay ang asawa ni Poseidon, di ba nga? Nung inatake ng mga pirata ang lugar kung saan sila nagpapahinga at nagpapakasaya. Isunod mo na ang kwento ni Belle ng Beauty and the Beast. Hindi ko alam kung bakit sa una pa lang ng kwento ay wala na siyang nanay. Pero mayaman naman sila. Kaya lang nagkaroon ng utang na loob dahil lang sa isang rosas yung tatay niya doon sa monster na kung tawagin ay Beast. At siya na nga ang naging pangbayad utang nito. Ito pang isa, si Jasmine na syota ni Aladdin. Wala akong alam na nanay niya or napanood na nanay niya sa kwento. Kaya naman medyo questionable rin ito. Si Pocahontas, na di ako masyadong sigurado, pero parang wala din namang lumabas na nanay niya doon sa pelikulang ginawa niya. Si Mulan, na namatay din ang nanay, di ba nga naging parang guardian niya pa yung nanay niya. Idagdag mo na sila Snow White na namatay din ang nanay nung sanggol pa lamang siya. Sayang, naisip ko lang, napaka-tragic pala ng kwento ng mga idol nating Disney princess. Parang napakalungkot naman ng mga kwento ng buhay nila. Kaya naman, ang tanong, bakit kaya pinatay ng mga creator ng mga prinsesang ito ang mga ina nila? Idagdag mo na uli si Cinderella na namatay naman ang mga magulang noong teenager pa lamang siya. Hmm, akalain mo. Naalala ko pa si Cinderella.
Hindi ka pa ba nagtataka? Alam kong wala akong karapatan, pero kung ako ang tatanungin or magpapaliwanag, siguro malamang gusto lang iparamdam ng mga writer kung gaano kalaking kawalan ng isang ina. Biruin mo, kailangan pa ni Cinderella ng tulong ng makapangyarihang fairy godmother o ninang para lang makasurvive sa dilubyo ng kanyang buhay. Kung nandoon lang sana ang kanyang ina ay malamang na napabarangay na nitong magkapatid na bruha kasama pa ang demonyong ina nila. Hmm, parang mas gaganda pa siguro yung fourth part ng kwento ni Cinderella kung mabubuhay yung nanay niya bilang zombie. Tapos kakainin yung nanay at saka yung dalawang anak nitong kalaban o kontrabida sa pelikula. Ganoon din kay Snow White na bilang kapalit ng ina ay nagkaroon siya ng pitong duwending mga kaibigan na parang baliktad nga eh kasi siya ang nag-alaga sa mga ito. At si Ariel na inalagaan naman ng husto ni Sebastian, yung madaldal na alimasag, yung pula. Kay Belle naman eh, yung mga nagsasalitang mga appliances, mga kubyertos, tasa, mga kandelyera, o mga gamit sa bahay. Yun ang naging companion niya sa buong kwento. Wow, naisip ko lang, napaka makapangyarihan pala ng role ng isang ina. At masasabi kong napakaswerte ko kasi lumaki akong sagana sa aral, sa palo, sa kulot, sa sermon, sa pingot, at sa pagmamahal ng isang tunay na ina. Hindi man ako naging prinsesa, este naging prinsipe. At hindi man ako nagkaroon ng fairy godmother o fairy godfather o ng mga kaibigang duwende, ng mga kaibigang nagsasalitang basurahan, upuan, sandilyera, at aparador. Eh, nakasama ko naman ang aking ina sa buong pagkabata at hanggang sa pagtanda ko. Ang pinakamakapangyarihang babaeng nakilala ko sa buong buhay ko.